Mga power generation company sa Visayas at Mindanao, inatasan ng DOE na bilisan ang pagkukumpuni sa mga power plant kasunod ng yellow alert status ng NGCP. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Ipinag-utos ng Department of Energy sa mga power generation company sa Visayas at Mindanao na madaliin na ang pagsasaayos ng mga power plant. Ang direktiba ng Energy Department ay upang mapatatag ang power supply sa Mindanao at Visayas Grid, kasunod na rin ng pagtataas ng yellow alert sa Visayas Grid dahil sa kakulangan ng reserbang kuryente. Sa Visayas Grid, nasa 11 planta ng kuryente ang hindi gumagana kaya nabawasan ang power supply ng 348 megawatts. Nasa 11 generation company naman sa Mindanao ang may problema. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, kailangang madaliin ang pagkumpuni sa mga nagkaaberyang power plant para mapakinabangan. Marami na rin kasing apektadong mga residente sa mga naturang lugar na hanggang sa ngayon ay walang supply ng kuryente. Kung maaalala, noong mga nakaraang araw ay ikatlong beses na inilagay ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang yellow alert status sa Visayas Grid dahil sa manipis na supply ng kuryente. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.